Ayan po, 4 weeks na po ngayon ang puppies ni Milka at eto nga, bali 28 days sila kaya ayan, i-deworm ko na po sila, bali pangalawang deworm na nila at ayan nga, bagong palit na ang pipad nila pero ayun, may bagong ihi na kasi itong si Choco Mucho ay nagising. Ayan, i-deworm na po natin sila at eto nga, may timbangan na uli ako dito, titimbangin ko. Siyempre, yung pandeworm na gamit ko at yung listahan ng kanilang timbang. Ayan, oh, nangungulit itong si Choco Mucho. Ayan, titimbangin ko na po sila isa-isa. Naku, nakakahiya namang istorbohin yung dalawa. Tulog na tulog pa. Saka ito, si Choco Mucho lang ang gising. Ayan, titimbangin ko muna. Ayan, timbangin ko muna sila isa-isa. Si Choco Mucho muna. At ililista ko yung kanilang timbang para alam ko kung ilan ang ipapainom sa kanila. Ayan, si Choco Mucho ay 0.75, 3/4 na siya. Okay. Sunod naman ay itong si Milo. Ayan. Ay, 0.55 lang siya. Ay, mababa ang timbang ni Milo. Next naman ay itong si Snickers. Ayan, kalim pa rin dito. 0.80. 0.80 si Snickers. Next naman ay si Safari. Ito si Safari ay napaka-cute. Ayan. Ay, 0.65. 0.65 po si Safari. Ayan. At ang huli natin titimbangin ay itong si Twix. Ayan, si Twix natin. 0.60. Ayan, 0.60 po si Twix. Medyo magagaan po yung timbang nila kasi syempre madami po sila eh. Madami silang nagagawan sa milk ng mami nila. Hindi katulad ng anak ni Reese's at anak ni KitKat na malalaki talaga. Anong magising, nagbardagula na. Painumin ko pa kayo ng inyong pandeworm. Alam ko naman ang mga dosage kasi nakalista ang inyong timbang. Ayan. Oh, ang kikit naman. Wait lang, painumin ko na kayo. Ay, umiihi na naman. Si Safari naman yung umiihi. Ayan, huling-huli. Ayan, si Milo po muna, 0.55. Ayan. Ayun, very good Milo. Very good naman si Milo. Oh, huwag naman magwala. Masarap yan, parang vitamins. Sanay na sanay na nga kayo mag-inom ng vitamins eh. Ayan, si Milo. At eto naman ang kay Choco Mucho. Bali siya yung sunod sa pinakamabigat, 0.75. Ayan. Oh, galing. Galing namang uminom ni Choco Mucho ah. Oh. Dapat sa gilid lang talaga eh. Ayan, tapos na. Tapos na si Choco Mucho.
At eto naman si Twix, 0.60 siya. Ano? 0.60 siya, kaya ayan. Inom na yan, inom bebe. Ayan, ang ating si Twix. Gagaling nilang uminom, parang kalayatay vitamins. Ayan, tapos na. Tapos na ang ating si Twix. At eto naman ang ating si Safari. Ayan, 0.65 siya. Ayan o, girl. Si Safari. Up! Ayan, inom bebe, inom. Ayan. Oh, very good naman si Safari. Dahan-dahan lang po tayo ng pagpapainom para hindi sila masamid. Ayan. Okay. Milka, wag magulo. Ayan, tapos na po si Safari. At eto ang huli nating i-deworm si Safari. Pinakamabigat. 0.80. Ayan, lampas siya ng 3/4, oh. Ayan. Ayan, very good. Oh, very good naman ang aming si ano. Hindi pa tapos. Ayan. Ayan po, natapos na po nating i-deworm ang ating 5 puppies. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Ayan sila. Bali, ang next pong deworm nila ay after 2 weeks na ulit. Pag sila ay nag 6 weeks. Ngayon ay 4 weeks sila. Ang next ay 6 weeks na po. Ayan. Titingnan po natin kung ang pupo nila ay may worm. Ayan. Ako, ang kukulit. Pero para namang wala pong worm kasi ang kanilang pupo ay firm at hindi naman po yung malambot. Ayan. Ang cute, ah, nagkukulitan, oh. Nagising dahil sa aking pagdideworm sa kanila. Ayan. Naglalaro.